Magandang araw! Ako nga pala si Alexis Tamayo, fourth year Criminology student ng Jose Rizal University. At ngayon, nandito po ako sa P C A D G o mas kilala bilang Police Community Affairs and Development Group. Ano nga ba ang P C A D G?
Ako si Crystal Zaira Medrano, J R U Criminology Intern. Ang P C A D G ay ang responsable sa pakikipag-ugnayan ng ating mga kapulisan sa komunidad.
Ako si John Carl Salvador, J R U Criminology Intern. Ang P C A D G ay makakatulong rin sa pag-iwas sa krimen at pagiging ligtas at mapayapa nating komunidad.
Upang hindi mag-uli sa balita, please like,
Share!
Follow P C A
P C A G,
P C A G, Tagapag-Ugnay!
G Tagapag-Ugnay.
Tagapag-Ugnay!